Guys, kilala nyo naman siguro tong halaman na to. Ito yung tinatawag na welcome plant. Siya. Dito siya nakatanim sa, dito lang siya sa loob ng bahay. So, ayan siya guys. Pero ito, tinanim ko lang to dito, isa lang munang ganito hanggang dumami siya. So, yung pinakamalaki niya dyan guys, doon ko kinuha yun, yung dati ko nang na-upload din dito. Pero, alam nyo ba na ang welcome plant ay namumulaklak? Ipapakita ko sa inyo guys ang bulaklak niya. Kung anong kulay, kung anong klase yung bulaklak niya. Ipapakita ko sa inyo. May bulaklak. Hindi ko nga sukat akalain guys na ang welcome plant ay namumulaklak. Pero napabulaklak ko siya. Kaya yung boss ko, nagulat siya. Kasi sabi ko namulaklak yung welcome plant. Sabi niya, oh really? Sabi niya, hindi pa sila nakakita ng ganun. Even yung matanda na nilang nanay, hindi pa nakakita ng ganun, dito lang. So, ipapakita ko sa inyo guys, ha, ito siya. Ito siya guys. Pero, yung bulaklak niya, mabilis lang din na siya na nalalanta. So, nakita nyo ba yan? Ayan yung bulaklak niya. Parang mais. Ayan, pangalawang bulaklak niya yan ngayon. Na umusbong. Ito yung tinatawag na money plant. Ayan. Tapos, yung isang bulaklak niya, nalanta na. Ayan o. Lanta na siya. Ayan. Pero itong bagong sibol, ayan, bagong sibol ay, ayan siya. Para siyang mais. At wala naman akong naaamoy. Wala akong naaamoy. Bulaklak talaga yan siya. Ayan o. So, yan siya. Tapos, ito pa. Ayan o. Ito. O, diba? Para siyang mais. Pero wala akong naaamoy. Hindi siya mabango. Hindi ko siya naaamoy. So, nakatatlong bulaklak siya. Una ito. Ito siya. Tapos ito. Yan. Tapos yun nga, ito. So, alam ko, mayroon pa yan siyang sumisibol. Kaya, nagtaka kami kung bakit namulaklak siya. Mayroon pa yung bulaklak doon, banda sa kabila. So, ayan nga siya guys. Namumulaklak siya. So, hindi namin sukat akalain na mamumulaklak siya. Napalago ko yan siya ng ganyan. Maliit lang yan. Ayan. So, ganda-ganda niya guys. At ito pa oh. Stem lang din yan siya. Dumami lang yan. Wala pa tong bulaklak. Yun pa lang.
Ayan siya. Hindi ko lang alam kung mayroon dito. Ah, mayroon siya dito guys. Ayan oh. Ang daming bulaklak. Ayan siya oh. Kita niyo yan? Ayan. Ayan yung bulaklak. Tapos ito naman na lantana. Ayan. So dami niyang bulaklak. Kaya, yan. <laughs> Tapos, sa Pilipinas kasi, we wish-wish ka ng pag mayroon kang nakitang halaman na hindi mo alam na bihira lang siya, mamumulaklak at namumulaklak, magwi-wish-wish ka, di ba? May mga kasabihan na ganun. <laughs> Dito hindi naman uso pero nakakagulat talaga na namumulaklak pala yan siya. So, ang ganda-ganda. Yan. Maraming hindi alam guys na ang welcome plant ay namumulaklak. Pero ngayon nakita ko talaga namulaklak sa talaga siya. Lagi naman siya namumulaklak. Eto, dalawang beses yata sa isang taon o tatlong beses. So, ayan na nga guys. Na-share ko na naman sa inyong aking halaman na welcome plant na namumulaklak. Hanggang dito na lang aking vlog. Maraming maraming salamat. God bless everyone!